Sasakay na si...
Po tayo na, sir.
Ayun na, ayun na. Tingnan natin kung saan siya lalabas.
Sit down.
Cremate na yan.
Yan, yan.
Ano po bukas dito, ha?
Cremate na daw siya.
Kuya, pa-overcook niya na.
Ah, May lifeguard na nag-a-assist na bawal daw doon.
Dito na po tayo.
So, ayan.
Okay.
Hintayin natin siya lumabas doon.
Sit down.
Isa po lang yun. Ayan.
One, two,
Wow! <laughs> Ayan siya.
Hindi ko nakita yung mukha.
Ilang seconds? Sir, ilang seconds bago lumabas doon?
Pwede na lumabas.
eight po.
Ha?
Eight.
8 seconds bago lumabas. Grabe.
Gago, di naman kasi yan.
Eh, paano pa hindi na lumabas?
Ay na.
okay na?
May stock.
Na-stuck? Tapos.
Overcook na yan.
Ay, mga travel na stuck daw yung sumakay.
Hindi nga.
Ang hirap may stuck dito ng isang buwan.
Bukas na yan balikan.
Ano ko, bukas na babalikan. Eh, hindi, meron man sila mga lifeguard na mag-a-assist dito. Mga ka-travel. So, walang dapat ipag-alala. Very safe po, very safe.
Totoo. Ayoko.